Ngayong araw habang nagsuroy-suroy kami sa dagat ay nakakita kami ng nukos dito nakuha ni tatay, kaya naman hindi namin yan pinasaylo at kinilaw na naman namin dito sa tunga ng hunasan at for sure na mabubungkag na naman yung mga bahaw dito, kaya samahan nyo kami. For today's video guys, dahil maganda na naman yung panahon, siyempre papadagat na naman tayo. At kung nakikita nyo si Ivy guys, andam na andam na talaga yan kapag pumupunta ng dagat. Iwan ko ba dito kay Ivy? At siya nga pala guys, yung dala naming motor dito, eh, Skygo lang muna dahil ito lang muna yung available dito sa amin. Kaya naman bumiyahe na kaagad kami at naglingi-lingi pa ako dyan, baka maligsan kami, impas na kami dito, baka sa langit na naman kami mag-food trip kapag naligsan kami. At sa puntong ito guys, nagpahuway muna kami dito sa kilid at pagpahuway namin, transisyon na kaagad kami, nakabot na kami dito sa hunasan namin. At as you can see naman yung hunasan namin guys, napakalawak naman talaga at hindi mo talaga ito malilibot ng isang araw. At nagsuroy-suroy na nga kami na Ivy dito, baka sakaling may masudan kami at nagbabakachamba lang. At sa puntong ito guys, habang sa pagsuroy-suroy namin na Ivy, hindi namin inaasahan na nalabyan namin si tatay dito na nanguha ng bungsod niya. At sa pagtingin namin sa bungsod niya, may kuha siyang nukos dito, kaya naman hindi na natin yan papasayloin, papalitin na natin yan kay tatay. At as you can see naman guys, may saang pa nga si tatay dito nakuha. At dito guys, hindi talaga kami nagmamahay na timingan namin si tatay na namungsod dahil napakapresko talaga yung kuha niya na nukos at talagang nag-aisa pa, nakatisting og ice. At meron ding mga danggit dito, napakapin niya, napakabait naman talaga ni tatay. Shout out sa'yo tay, mabuhay ka hanggang gusto mo. At siya nga pala guys, silingan lang namin to si tatay, kaya naman hindi na namin yan papasayloin. At ayan na nga guys, nakakuha pa si Ivy dito ng saang pang sideline niya dahil kikilawin niya rin yung saang na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito guys, pag-alsa ko sa nukos ay napakalaki naman talaga, kaya naman hindi na namin yan pinasaylo ni Ivy at hindi na kami nagpadugay-dugay, hiniwa na kagad namin. At siya nga pala guys, dito lang kami sa tunga ng hunasan kakain dahil mas feel mo ang hunasan kapag dito ka sa tunga kumain. At alam nyo ba guys, ang nukos isa talaga ito sa pinakamahal na pagkain dito sa atin guys, lalo na kapag mga yayaman, pinakapaborito talaga nila to. Pero dito sa amin guys, sinima-sima ko lang at hindi ko pinasaylo. At napakabarato pa kasi to kapag dito mo sa tunga ng hunasan, at hindi lang barato, napakapresko pa. At as you can see naman guys, talagang kinilaw ko na ng tibuok dyan. Ay naku, nalisudan pa nga ako pagkitkit dyan, pero naku, napakasarap naman talaga. At for sure na maglalaway na naman yung mamarites na manonood dito sa atin. At kung nakikita nyo guys, hiniwa ko na lang yung maliliit dyan dahil si Ivy ayaw niya kumain ng malaki, gusto niya maliit. At speaking of maliit, nagsima-sima muna dyan si Ivy. At kung nakikita nyo guys, karubkob lang talaga pagkain niya. At siyempre ako rin dahil nagugustuhan talaga ako, sinima-sima ko na muna yung isang hiwa dyan na napakasarap naman talaga. At ganito lang kami mag-food trip dito sa tunga ng hunasan guys, lalo na kapag dalawa lang kami na Ivy, ay naku, talagang hindi kayo magmamahay. At siyempre yung pakape ni tatay na danggit, hihiwain rin natin yan dahil napakakarubkob naman talaga niyan kapag kinilaw natin at napakapresko pa naman talaga. At ayan na nga guys, pinaspasan na kaagad namin yan paghiwa, baka maabdan kami ng taob, maanod itong makinilaw namin, baka mapasmo pa kami dito. At siyempre pinahiwa ko na nga rin yung bombay dito. At sa puntong ito guys, hindi nga lang pala isda yung kikilawin namin at nukos, meron din kaming saang dito nakuha ni Ivy at kinumot-kumot ko lang yan ng buhangin para mawala yung mga laway-laway niya. At kinumutan ko na rin yung ating kinilaw na nukos at isda para mas maging masarap talaga yung lasa niya. At ayan na nga, binalik ko na kaagad dito sa sudlan na natin. At dito nga binitsinan ko na rin at pinitikan ko ng konting asin at nilagyan ko ng suka para mas maging malasa at masarap talaga. Lisod po pag nagkilaw tayo, wala tayong suka, ay nako, hindi matatawag na kinilaw yan.
At as you can see naman guys, ninilawan ko na, naku, napakasarap talaga. At siyempre yung sardinas natin, hindi natin yan makakalimtan. At sinima-sima na nga ni Ivy dahil pinakapaborito niya yan. At hindi na talaga nakaantos si Ivy, talagang sinawsaw niya yung kanon sa suka. Ay naku, nabubungkag na talaga namin yung mga bahaw dito sa tunga ng hunasan guys. At hindi talaga kayo nagmamahay kung nakapanood kayo sa video na to. At ayan na nga guys, panoorin niyo yung video na to hanggang dulo dahil maglalaway talaga kayo sa sobrang sarap ng mga pagkain namin. At kung nakikita niyo yung nukos guys, hindi na namin yan pinasaylo. Ay naku, talagang napakasarap talaga. At as you can see naman guys, hindi man gaano karami yung kinilaw namin. At least naman bawing-bawi naman dahil dalawa lang kami ni Ivy at busog na busog pa kami. At bukod sa busog pa kami ay talagang napakapresko ng mga pagkain namin, lalo na dito sa tunga ng hunasan namin kinilaw na feel talaga namin yung gaano kaganda yung vibes ng dagat. At hanggang dito na lang muna kami guys. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para masabay tayong magusla. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, bago matapos ang video na to, mayroon naman tayong bagong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang Paldo Plus. At dito sa Paldo Plus guys, napakadali lang talaga. At siguradong paldo na paldo ka. At napakaraming laro ang pwedeng pagpipilian guys. Itong Super Ace ang pinakapaborito talaga ng lahat. At so ayun guys, magbet lang tayo dito ng two hundred pesos. At i-autoplay natin. Ayan na guys, one twenty. eighty pesos. Combo, seven hundred eighty guys. one thousand two hundred guys, triple. Ayan na guys, oh, yung two hundred pesos natin. Kung nakikita nyo guys, naging two thousand. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Mamimili kami ng limang mapipili namin. Kaya ano pang hinihintay mo? Nasa comment section yung link.